Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw, magapapili sa mas mataas nga posisyon si Bacolod City Vice Mayor El Cid Familiaran. Kung bala sa pagkaalkalde o kung congressman, ina ang hindi pa mapatod sa subong. Sa Lakas C M D nga General Assembly sa tubang sang katapo sa media, ginbayaw ni Congressman Stephen Paduano ang kamot ni Vice Mayor El Cid Familiaran. Ginsiling ni Familiaran nga ginahulat ni man ang mangin desisyon ni Mayor Albee Benitez. Pero, pero iya man ginsiling nga siya ang naghatag sang commitment sa alkalde nga hindi siya magapapili kontra sa kay Mayor Albee. Ginsiling naman ni Congressman Paduano nga siya ang magasuporta kay Vice Mayor El Cid kag iya padamlag pa nga ginpahibalo sini si Mayor Albee. Magapapili sa idalom sang Lakas C M D si Vice Mayor El Cid. Ginklaro naman ni Familiaran nga wala na istoryahan ang politika sa Italy sang sila ang nagtambong sa Terra Madre Salon de Gusto twenty twenty-four Slow Food Network event. Madamo sa nagahulat sang mangin dalagan sang politika sa Bacolod. Kung in kaso nga matabo gid man nga magakontrahanay sila ni Congressman Greg Gasataya nga iya man paryente kag wala man sang anuman nga malain sa tunga nila, mangin isa ini ka friendly competition suno sa kay Familiaran.
Ulaton ko ang iyang uh, desisyon.
Sano ka ma-decide?
After sa maka-file.
Mahulat ka kay Albee,
Mahulat. May mga upod.
Nag-promise ko siya and I will uh, stand
that you will not run against him.
Meaning kung hindi ka vice mabunggo kay Mayor Albee, meaning ang ginakuha ni Kara, ni Kara pa, more appointed congressman.
Huwag ta kabalo kung anong posisyon tanan ni Mayor.
Pero Vice, may mga upod ka na ya. May mga upod ka na nga mga incumbent officials.
Uh, I think ang mga incumbent, ato to piyak, ato to kay Mayor Albee tanan.
Sino Vero ya?
Mag-graduate si Nong Rene.
Ako ya, nagambal ako ya nga uh, since last year, I talked to Mayor Albee na about uh, the politics in Bacolod City, and I am endorsing El Cid Familiaran, whatever position he will run.